Ug what's up, mga kabady, naa na pud tay video karon, mga kabady. Mao diay ni atong video karon, nagputol ta sa mga dahon nga tag-ason na sa atong silungan, mga kabady. Kay wa man tay lingaw sa balay, mag video-video na lang ta ani, mga kabady, while mag magputol lagi sa mga dahon nga labag laba nagtag-as, mga kabady.
Wow.
Mao ni diay atong trabaho karong adlaw, mga kabady, kay wa man tay lingaw sa sulod sa balay, mogawas ta aron mamutol sa mga sagbot nga laba nagtag-as, mga kabady. Human ana pamutol, mga kabady, siligan na na nato unya, mga kabady.
Wow.
Ini magpamutol, mga kabady, sili, gamit na pud tag silig ana para tapokon dayong dasbanon, mga kabady. Si Miros diay na, mga kabady, oh, gabuga nagpanilhig sa silungan kay labaw magdaghang lamok magabii. Mao nang manlim kinahanglan gud ta manlimpyo sa palibot sa atong balay or tugkaran, mga kabady.
Wow.
Tas maayo pud baya, mga kabady, kung manlimpyo sa sulod sa sulod ug sa gawas sa balay aron pod nga safety tang tanan.
Wow.
Safety ang kasilinganan ug safety ang kapuyo sa balay, walay dengue, layo sa dengue, walay lamok ug magsige pamaak, mga kabady, kay limpyo man atong palibot.
Wow.
Human ni ana, mga kabady, ato na nang daspanon, mga kabady. Nikuha na kog planggana dira kay tungod daghan-daghan man atong nasilhig nga sagbot, mga kabady. Naa po na akong bugoy, mga kabady, samok-samokan pod kay moapil lagi kuno siya kay motabang. Ug human ato, mga kabady, anhi na ta sa likuran sa balay aron mag manghugas ta, mga kabady, kay natap natapun-og naman pud na atong hulugasan, mga kabady, oh. Akong trabaho, mga kabady, sunod nga trabaho sa karong adlaw, mga kabady. Hugas na si Meros, nagsabon-sabon, nagmekos-mekos ug
有人。
samok-samok pud akong bugoy ana, mga kabady. Hangtod na atak na gud lamang <laughs> ang kamera, mga kabady. O human na na mekos-mekos na sad na ron, mga kabady. O o o o chak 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 o o dali ra kaayo, mga kabady. Human ana, natagak na gud atong kamera, mga kabady. Human ana, mga kabady, panghugas, ato na nang gipahig dira og tarong.
Dayon human mang, mang mamuklas na pud ta ani, mga kabady, kay hapon na, mga kabady, igo pang na tuyo-tuyo na nato mga hinalay.
Wow.
Ug sunod na pud atong trabahoon, mga kabady, mamiko na pud ta, mga kabady. Inani man gud ang kinabuhi gana na nang kailangan gud ta motrabaho sa panimalay aron ka maka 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 ano, unsay tawag ani, mga kabady, wa na koy laing huna-hunaon, mga kabady.
有人。
Ug human na anag pamiko, mga kabady, ato na kini i-arrange. Human na pud ni Mary Rose og uh, pamiko, mga kabady, luto na pud ta ani para kan-unon ron panihapon, mga kabady, para sud-anon.
Wow.
Takbo na tag kalaha, dayon ato na pud nang bubuan og mantika. Human og bubo, kainit, hala, butang na ng kuan, itlog, mga kabady. Mekos-mekos na nato, mga kabady. Duha ra diay ni among putahe nga sud-an karon kay naay isda, naa pud tay isda, tas naay itlog, itlog para sa among buboy ug kanang isda para namo, mga kabady. Human diay ni ana, di na ta maghugas anang kalaha, diretso na pud ta anig prito anang isda, mga kabady.
Wow.
O napaigting na na, wala na naibali-bali, mga kabady. Tungod manluluto man ta, o luto gyud kaayo ha, apil kalaha naluto gyud, mga kabady. Thanks for watching. Mao ra to.